Cucumber salad. Gumawa ako ng sarili kong version, kaya tara, kain na. Hello mga ka-rockers! Ayan, gawin natin ang nagtitrending dito sa TikTok, ang cucumber salad. Kaya naman, bumili ako ng cucumber sa palengke at itong hiniwa-hiwa ko na para makagawa ng salad. Grabe, talagang uh, na-excite ako kasi gusto kong uh, tikman kung talagang masarap nga yung mga nagtitrending dito sa TikTok na ginagawang salad yung cucumber. Kaya ayan, gumawa na ako ng bonggang-bongga. Hinati ko na ng hinati. At syempre, nilagyan ko siya ng San Marino. Ayan, gumawa ako ng sarili kong style. Tingnan natin kung masarap. So, ayan mga ka-rockers. At nilagyan ko rin ng mayonnaise. Ayan, syempre San Marino and Ladies Choice. Baka naman. <laughs> Ayan, so pinag-aalawa, pinagsama-sama ko mga ka-rockers. And maya-maya hahaluin ko siya ng bonggang-bongga. Kaya naman, i-mix-mix na natin. I-mix-mix na yan. Let's get run. Uy, grabe. Ang bango, in fairness, ang sarap. Ang sarap ng amoy niya, mga ka-rockers. Grabe. Nakakagutom. Ayan na mga ka-rockers, at tapos na. Sobrang uh, natutuwa ako dahil nakagawa ko ng cucumber salad. Kaya naman, eto na, tikiman na. Let's get run! Grabe, ang sarap mga ka-rockers. Ay nako, napakain tuloy ako ng mas marami. Yan, laki-laki ng subo ko. Jaran, ayan, sarap. Ay nako guys, subukan nyo. Ang sarap, napakasarap, promise.